O, ang ginawa nyo, nandaya kayo. Kasi mandaraya talaga kayo.
Pulis, pulis po na inyo.
O, L T O, tingnan nyo, napakadaming L T O. Oh. O, o, tingnan nyo mga...
Peña, de Peña.
Ay sumusumpa na susunod sa batas at kaayusan na ipinatutupad ng bagong gobyerno ng siyudad ng Maynila.
Sumusunod. Susunod.
Gigibain ko ito at ibibigay sa taong bangketa.
Opo. Opo.
Tumingin ka sa kanila. Tumingin ka. Sabi mo, ako'y nanunumpa.
Ako'y nanunumpa.
Okay. Ah? Viral ka na bukas.
Opo, opo.
Hindi ka na makaka-atras, ha?
<laughs> Opo, okay lang po.
Halika rito, dito ka, dito ka.
Wala po problema.
May jowa ka.
Meron po.
Oh, yun. Sige. Okay, may jowa raw to.
<laughs> Sige po.
O, sige. O, bukas na to. Oh, halika rito.
Opo.
Tanggalin mo to, ha?
Opo.
Halika rito. Di ba tibo ka?
Opo.
Ba't dumadami kayo?
Hindi ko po alam.
Ito, ito, kosa mo. Pulis ko. Hindi ka na. Pa? Joke lang.
Oo naman. Joke lang ito.
Okay. Kunin na to. Kaya ba natin ito? O, kunin na natin ito.
Ako, mukhang
Linisin na natin ito.
mukhang mahirap buhatin yan, Colonel.
Forklift, balikan natin. Pati ito. O, babalik. Hawkers! Hawkers! Balikan na natin ito. Ito na. O, ito.
Colonel, Colonel, pwede natin gawa ng report to, yung business establishment para makancel yung permit.
Oo. Oo, tinan mo.
Kasi ilang beses naman natin kinausap yan, mga yan.
O, ito, kuha tayo ng forklift bukas. Kukunin natin ito.
Ito, binalik ulit, oh.
Hawkers!
Colonel, patawag natin yung may-ari, Colonel.
Hindi. Hindi, ganito. Sinong, sinong in charge? In charge ng hawkers? Sino?
Si Mister Irish.
Yes, Sam.
In charge. Ah, ay ka. Oh, ito. Ito. Ito, balikan natin ito, pare. Balikan natin, kunin natin. Talaga sa gabag kasi street yan ang ginawa nila. Okay. Inoccupy na nila. Kuha tayo ng forklift bukas, balikan natin, kunin natin yan talaga. Ito talaga, ito ayaw ni Mayor. Sigurado ko, kita mo naman, oh, ano na, parang ang baho-baho ng Maynila dahil sa kanila, tingnan mo ang karumihan nila. So kunin na natin ito, panahon na. Tuturuan natin sila na dito, tatanggalin. Balikan natin. Ano?
Colonel, tsaka yung mga langis dyan.
O tsaka mga langis yung tumatapon dito.
Bumabara na, sir.
Sigurado yan, yung...
Environmental disaster ito. Ito, sa totoo lang.
Ito, pakuha na natin to kung kaya ngayon.
Dapat, dapat, Colonel, pakausap natin yung may-ari.
Ha?
Oh. Halika. Halika, halika, halika. Asan? Asan? Halika. Asan na? Halika rito. Oh, oh, tat oh, tatanungin kita. Isang tanong, isang sagot mula sa puso mo. Yung tapatang usapang lalaki, sa tingin mo kaya tama yung ginagawa nyo na yan? Oh, karsada ito eh.
O, ang ginawa nyo, nandaya kayo. Kasi mandaraya talaga kayo. O, kita nyo, ginawa ninyo. Inokupan nyo. Kayo lang ang nakikinabang, ikaw lang ang kumikita, ikaw lang ang nasasarapan. Pero nasasaula-ula mo ang syudad. Hindi ka sumusunod sa batas at kaayusan yung law and order. Isa ka sa nagpapahirap at gusto magpabagsak sa syudad ng Maynila. Tingnan mo, may bagong gobyerno na tayo. Iba ng mayor natin, may bagong alkalde natin. Tingnan mo, ayaw pa rin kayo sumunod. Eh yung mga ano mo, krudo mo, di mo, doon tinatapon mo dyan.
And then,
Oh. Oh, bubuuin namin kayo. Ito ha.
Florante Street pala yan, Colonel, no?
Ito lang ang pangako ko sa inyo. Bukas babalik kami. May dala kaming kasangkapan, di ba? Mga equipment. Kukunin namin yan. Pag hindi nyo naayos yan, kukunin ko bukas yan. I promise you that. Ito ang chip ng hawker, so nandito.
Iayos na lang po namin.
Oh. Oh. Kukunin namin yan, magdadala kami ng kasangkapan forklift, bubuhatin namin yan.
Supposedly, walang bubong.
Kasi matigas ang ulo nyo, mga mandaraya kayo.
No? Colonel, supposedly, walang bubong.
Ha?
Kasi yun yung, ano eh, street
Oh.
Oo nga eh.
line eh.
Street yan, no? Ayan, no, Florante Street.
Eh, sir, oh. Oo.
Maliwaliwanag, oh, Florante Street. Ang ginawa nyo, ginawa nyo business establishment, pinarangan nyo.
Pinarangan na lahat.
Kayo na ang nagpapatupad ng batas sa sarili ninyo. Hindi na kayo kumikilala ng batas at kaayusan. So bukas, I promise you, gigibain ko yan talaga.
Sige, sir. Ipapaayos po namin, sir.
Hawkers, ito na chip ang hawkers. Po-forklift namin kayo. Yari, sige. Pare, ha? Wrecker, o wrecker natin. Balikan, pare, balikan natin. Para masup yung ma masuportahan natin yung kampanya ni Mayor. Uy! Kenny. Alin?
Yung nandun sa may harapan.
Hindi na.
Oo nga, sir.
Ito I stand?
Pero walang bangketa.
Hindi, may, may, may ano, meron tayong ano dyan, pakikipag-usap, tatanggalin
Inokupahan na nila lahat.
This is by, ah, okay.
nila yun. May pakikipag-usap tayo. May pakikipag-usap tayo dyan, tatanggalin nila yun. Bibigyan lang natin sila ng pagkakataon.
Ito, Colonel, yung kinausap mo manager.
Oo. Oo, may, may pakikipag-usap tayo dyan. Saan tayo dadaan?
Ayan.
Eh, hindi, ano, ano muna tayo?
Ay, tapos muna natin.
Hindi, may pakikipag, meron na tayo.
Negosasyon, may ano lang sila. Kasi yung tenant, merong kontrata sa kanila eh. Oh,
Ito mga kayon, kung inyong matatandaan, ito nga bakod na to na nakikita nyo sa may gilid ng Isetann Recto. Dati wala ito mga kayon. Eh, no? So lately lang nalagyan ng uh, ganito. Ah, uh, Claro M. Recto, ito kami nabaybay natin. Galing tayo ng Sales sa saka ng Gonzales Puyat Street sa, sa may Quiapo, no? Galing din tayo ng Carriedo mga kayon.
Tawid tayo, sir. Parang hindi ko na patusukin yung hawker doon, ha? Hindi ko na patusukin. Oo, sir, hindi, hindi. Dito na mag-abang, sir.
saan ang daan natin?
Dito, sir, dito.
Saan?
Dito tayo, sir. Pagkatatabi tayo, sir.
Makalakad.
Tinurush po natin ito, uh, Quiapo Church.
Dati, alam mo, alam nyo dati, puro vendor ito.
Ito sir, oh yes po, yes.
Puro vendor ito. Puro vendor ito.
Mga kwek-kwek, ano, Kernel.
Mga kwek-kwek lahat, yung mga tulo ng mga sauce nila dito.
Palamig.
Dito, tsaka dito may mga snatcher. O, kita nyo naman, nalinis na.
Nalinis na, yes.
Nalinis na.
Puro mga tindahan ng prutas to dati. Kwek-kwek at saka mga halo-halong mga vendors.
Dito, wala na mga vendor dito ngayon.
Kahit dito sa kanto.
Sidewalk. Kaya ito, pagtawid natin dito, titignan natin dito yung mga
Ito po, ah, yung may giniba yung ating mga Q R. Napakadami rito dati.
Ako, ang dami. Ayan, tingnan mo. Asan ang hawkers natin? Dapat kunin na to. Oh.
Okay mga kayon, nasa gilid tayo ng access, no? Dito sa may uh, Isetann na, ah, sa may uh, recto
Pagbibigyan kita, naaawa ko sa'yo, alisin mo ito, kuya, ha? Sige, maniwala ka sa akin, makukuha ito. Tingnan mo, ang dami. Tingnan mo. Tingnan mo, ang dami. Tingnan mo, tigas talaga ng ulo.
ni Colonel Magdaluyo.
Binabaybay natin ito, may mga...
Binabaybay natin itong uh, gilid ng uh, access, oh, sa may uh, recto. Kung uh, inyong uh, Nan, uh, sa gilid ng Isetann Recto, yung orange na yun mga kayon, yun ang Isetann Recto. Uh, kasama natin si Colonel Magdaluyo. Mga kapulisan, syempre kasama din natin. At uh, binabaybay natin itong uh, gilid ng uh, access o yung computeran o yung gilid ng Isetann Recto going uh, to Quiapo tayo mga kayon, o yung going to going to ano uh, going to simbahan ng Quiapo mga kayon.
Meron tayong re-rating.
Etong lugar na to mga kayon, uh,
Babalikan ko yan. Meron lang kaming re-rating. Sige. Alisin nyo na yan. Maliwanag.
etong lugar na to mga kayon, ito uh, sikat na sikat to sa mga tindahan ng mga airsoft o yung mga helmet, mga gamit na mga pang airsoft, mga pang uh, security guard, mga pang army, mga pang police, mga uniform, mga costume, mga natatahi.
Hindi nyo ina... Sobra. Tigas na. Oo, nasanay na sila. Matagal kasi silang pinabayaan eh.
Dekada, Colonel.
Oo, naka, nakakaawa sila.
Dekada sila.
Pero oh. Pag hindi naman natin pinatupad yung batas at kaayusan, ano na mangyayari sa lungsod natin? Wala. Wala na talaga. Magiging mabaho. Yung programa ng ating alkalde ni Mayor IskoMoreno, hindi mapapatupad talaga. Kasi nga, kung puro awa, awa, awa ang pinairal natin, walang mangyayari.
Sa Colonel, parang umadap lang tayo sa sistemang luma pagka ganun.
Oh, yun talaga, yun talaga ang nangyari. Yun talaga ang nangyari.
Okay mga kayon, uh, Severino Street, ito nga binaybay natin. May pinasok lang tayo dito kaya kasama natin sila Colonel Magduloy, pati na rin mga kapulisan.
Kaya uh, sinusunod natin ito nga iskinita dito. Ano yung iskinita, sir?
Severino.
Ha?
Severino.
Severino. Tama pala ito si uh, Colonel.
Wala niyo ng pulis mga kayon.
Mga kapulisan natin dito, meron tayong pinapasok dito.
Looban yan ah.
Mauna yung mga pulis.
Hindi, wala ka.
Mauna, mauna sila, mauna. Ayan nyo sila muna. Pulis, pulis po na inyo.
Yun. Dili, dili, sige.
Ayan, akyat po tayo dito sa Severino.
Yung ano ito, criminology pa to.
Yan yung ano.
Peke, oh.
Pagawa ng ano.
Pagawaan ng ano, oh. Transfer of record.
Ito, pagawaan po ng mga peking
Oh, pinagbabawal na may mga resibo pa sila, peke.
Oh, bago.
mga peking papeles.
Bago. Ano, peke. Sa ano, sir?
Delikado. Ito na, yung, oh,
Hinahanap yan.
Ay, sa City
Sa,
ito yung L T O.
L T O, L T O, sir.
oo yun, L T O.
Oh, L T O, tingnan nyo, napakadaming L T O, oh. Oh. Oh, tingnan nyo mga L T O, tingnan nyo, oh. Oh. Ang dami. Ito yung computer. So, kunin na yung computer nito.
Yes, sir. Sir, meron pa dito, sir.
At saka yung mga sa taas.
Yes, sir.
Hawakan natin.
No.
Kunin nyo nga to, kunin nyo nga to.
Ito na naman tayo sa ano.
Ito, sir.
Ay, mga Chubero, so aakyat tayo sa taas.
Hawakan mo to.
Ito yung mga dokumento, sir.
Ito, uh,
Sa inyo tonight.
nire-raid natin mismo itong mga gumagawa ng mga peking uh, papeles, mga documents dito.
Baka bumagsak.
Ayan, akyat po tayo ng second floor para ma-check yung mga ibang equipment dito. Ito.
Ikaw, to.
So, ayan, ito po. Kung gusto niyo pong maging uh, doktor, instant doctor po kayo dito sa documents ito. Ginagawa mga papeles. Mindanao Master Technical Training.
Babae. Yun ang huli namin. Naka-on pa yan.
Kunan nyo, kunan nyo.
Actual yan, ah.
Yes, sir. Oh, actual to. Kunan mo, Tony, oh.
Jacinto Elpa National High School.
Yan, hindi alisin na lang, sir.
Oh, yan, oh, buhay pa, oh. Meron pang ano. Ano to? Jacinto F. Elementary High School. Oh, DepEd, ipiprint na lang, oh.
Yes. Ready to print na.
Ang laki ng printer nila, oh.
Yes, sir. Piprint lang. Sir, ito scanner, sir.
Tapawa ka saglit.
Ayun mga Chubero, scanner.
Oh, may scanner pa.
Meron silang scanner.
Papeles ng mga nahuli dito na
Ayun.
Mm.
namimeke.
Ito. Sige, kunan nyo na lang.
Dito sa Eskinita
Yes, sir.
Hmm, baba tayo.
Severino.
Kunan nyo, kunan nyo, kunan nyo. Ayan, oh. Sige, bababa ako, kunan nyo.
Sige, Colonel.
Dami, dami.
Excuse pala.
Baka tayo bumagsak.
Yan, yan.
Ayan, kunan nyo na maigi.
Sir, baba na lang natin to, sir.
Ah, uh, hindi, ipakuha mo muna ng ano, ng ebidensya.
Yes, sir.
Yeah.
Ano?
May, oh.
Okay na to, sir. Hanggang dito lang. Yung taas, kwarto na nila.
Ah, kwarto na nila.
Diploma.
Ah, kwarto na nila yon.
Apo, ito na po yung paggawa nila.
Okay mga kayo na naka-Photoshop, kitang-kita yung uh, diploma, no?
Yung baba tsaka itong taas.
Ito pa, resibo ng L
So,
Ayan, so ito yung
T O.
Jacinto
scanner nila.
Scanner nila ito.
Elpa National High School.
Scanner.
Scanner, computer.
Ito, tanggalin natin para lumiwanag.
Tapos, ayan na, ready to print na.
Tapos ah, merong printer dito.
Ah, di ba?
Ready to print na yan.
Ayan na, nakaready po. May ginagawa pa sila ngayon dito
Ito rin itong ano,
Ayan, tapos dito may mga
na
printer din.
Ito, mga printer din, no?
Dalawa.
uh, Alberto Caser
Sige, sige. Ilabas natin lahat ito sa baba.
Ito, diploma to, galing DepEd, oh.
Elpa National High School. Ito po ginagawa.
Ah, ginagawa nila, replika nila rito mga kayo, no?
Sige, sige. Kunin nyo, kunin nyo.
Yan yung mga peking uh, papel sa mga peking uh, certification.
Uh, anuhan nyo lang muna. Sige, sige. Ganun doon. Okay.
Uh, ikaw ay nagsasabi nga graduate na.
Baba, baba, baba tayo. Ang init.
Tatlo printer.
Tatlo, sir.
Tatlo. Sabihin.
Meron pa sa baba isang printer din.
Oh, marami, marami yan, ibig sabihin.
Bali, apat.
Marami yan na production.
Pasok ka bro.
May mga